Good day, another video tayo, mga ka-Ilonggo Voltage, no? So meron ako sa inyo i-share at meron tayong iwa-wiring na mini setup na off-grid, no? So maganda to sa gustong matuto at gusto pang matuto pa. So panoorin natin to, okay? So let's go. Okay, Ilonggo Voltage, balik tayo dito, no? So ito na yung sinasabi ko na DIY, no, na off-grid mini setup, no? So ito, pure off-grid ang gagawin natin dito, no? So wala tayong gagamitin na supply o AC na galing kay Meralco man o saan man kayo na lugar, no? So off-grid setup ang gagawin natin ito. So ituturo ko sa inyo kung paano yung wiring nito at sa gusto matuto, okay? So start tayo. So meron tayo MPPT solar. So meron tayo solar charge controller kung tinatawag, no? So itong nabili ko is 40 ampere ang nabili ko. 30 ampere lang sana yung in-order ko. So yung dumating is 40 ampere. So okay lang. And then meron siyang pwede siyang i-set up na 12 volts battery and then 24 volts na battery. So meron yun siya dito. Nakikita naman yun dito pagka kayo ay bumili. So ayan, oh. So voltage 12 volts, meron din 24 volts. So anyang rated current is 50 ampere. And then max input na power niya, pagka 650 ang kaya niya, 12 volts, hanggang doon lang, 650. So pagka 1300 watts, pwede kang mag 24 volts, no? So DC yun, okay? So ulitin ko, solar charge controller kung tinatawag dito. So meron siyang positive, negative ito sa solar, no? So nakikita naman yung sign na, and then meron naman siya rito ng positive, negative para sa battery. So 12 volts and 24 volts, pwede tayo dito. And then meron siya rito output na 12 volts, no? Pwede ka rito na bumili kayo ng 12 volts na output na bulb. So pwede natin lalagay dito, positive and negative lang. So may ilaw na tayo na 12 volts. And then meron siyang USB, okay? And then meron tayo dito mga wire. So yung mga wire natin dito para ito sa mga breaker. And then meron siyang DC breaker. Itong gamit kong DC breaker is 20 amperes, no, DC. So ito, nilagay ko rito 20 amperes para sa solar, no, solar panel, no. So kahit mag-rated ka dyan ng mga 500 watts o 400 watts o 350 watts, 120 watts, so kayang-kaya ng ating circuit breaker na DC, no. So ito, simula dito, positive, Pumasok dito, ayan, sundan nyo lang yung kable na yan, yung wire. Pumasok dito sa ilalim, no? So sa positive din, and then yung negative, pumunta rin dito, pumasok din dito sa negative din. So ito, input to ng solar, no? Ng MPPT, and then sa breaker niya. So ito yung pinaka-output niya. So dito sa taas, dito ka ngayon maglalagay ng solar mo. Kung may solar panel ka na, positive negative lang din. So dito mo ngayon ilalagay yan sa taas, no? Positive negative ka rin dito. So wala akong nilagay dito kasi wala akong solar panel pa, no? So ito na yon. Parang ito na yung pinaka setup niya. Ang bibili mo na lang is solar panel, nilalagay mo rito, positive, negative. So mabubuhay na natin. Pangalawa is yung battery. So positive, negative, dito na ngayon dumiretso yan, no? So positive, negative, ito na yung kable niya. Ito positive, negative, dito na rin yan. So ang gamit ko naman dito na breaker is 40 amperes, no? So kasi bakit 40 amperes? Kasi kailangan natin dito medyo mataas-taas na voltahe na breaker, no? Kasi kung gagamit man tayo dito na 100 amperes na battery, kayang-kaya ng ating 40 amperes na circuit breaker na DC. So DC po ito, no, sa battery and solar. So ito na yung kable niya. And then ito naman yung sa baba niya ngayon. Pag ito naman positive negative niya rito, ito naman yung battery. So papasok mo lang dito, positive negative, and then output niya ngayon, yun yung battery na. Dito lang mo ilalagay yung battery. Positive negative, battery mo na ngayon. 12 volts o 24 volts man, 100 Ah, 200 Ah, so kayang-kaya ng ating inverter. And then meron tayong AC breaker. So ang AC breaker natin is 10 amperes lang. So ito yung AC naman, ibig sabihin ng AC, alternating current. Yung DC, direct current. So ito walang polarity naman. So kahit ano dyan, pwede. So ang ginamit ko rito is 10 amperes lang kasi wala na pinakamababa. Pwede sana dito kahit 5 amperes lang, no? Kasi yung output natin ginamit dito na power inverter, 1,000 watts siya. Pero ang pinaka-output niya is 500 watts lang ang kaya niya kasi 50% ang kaya nito, yung kalahati nito, yun lang yung ilalabas na output ng inverter natin. So ito yon, ito yung AC niya, pumunta rito, line 1, line 2, line 1 and line 2, pumunta ngayon dito. So ito yon. So dito ngayon lalabas ngayon ang 220 volts na. So ito yung lalabas na yung output na yon, ito na yun ng 220 volts, no? So ito nakikita naman, no, 220 volts output niya, no? Output voltage 220 volts. So ito na yun, lalabas yan dito.
Pag galing sa battery, in siya rito, papasok dito sa output niya. Ito yung power inverter na output niya. Ito na yung magko-convert para mag-supply ng 220 volts na AC na. So, dito lalagay sa in, doon papasok doon. And then sa baba niya naman yung load niya, ito rin. Line 1, line 2 pa rin papasok dito sa outlet ngayon natin. So, dito na tayo magsasaksak ngayon. Kahit electric fan, wifi natin, TV, basta hindi tayo lalagpas dito ng 500 watts, no? So, yun ang kaya ng ating power inverter. Huwag tayo lumagpas doon, no? Pero ito yung inverter natin is pure sine wave to, no? Ilaw, electric fan, TV. So, kayang-kaya ng 500 watts natin, no? So, tapos na tayo dito, no? Ito naman ngayon ang ating low voltage, yung tinatawag na LVD. So, yung LVD, mga kailonggo, no? So, meron siyang in at saka out. So, ito yung in niya, ito yung out. So, positive, negative din to, no? So, ito, isusum ko lang, no? So, kung nakikita nyo to, meron din siyang negative, no? And then, dito sa gilid niya, meron din siyang positive. So, ito yung in niya. Sa kabila is out. So, yung in nito ng positive, negative, pwede naman tayo dito rumekta sa battery ng DC breaker. Ito yung input kanina, no, sa battery. So, ang ginawa ko na lang para, kasi dito marami na naka-insert. So, dito na ako rumekta. Positive and then negative kasi same lang naman yan ang pinuntahan nila. Same lang dito rin pumunta yan. So, ulitin ko. Ang input nito, pwede mo irekta rito, positive and negative. Yung sa LVD. Ngayon, paano yung output niya? Ito naman yung output niya ngayon. Yung positive and negative, out to out. So, ito, nakikita naman yan dyan. Ayan. Ayan, oh, nakikita siya, out. Yung sa kabila to, in. So, di ba? Negative and positive. So, ngayon, pupunta naman siya dito sa ating relay. Ito, LVD, low voltage disconnection. And then ito naman, relay, no? So, ang output nito, pupunta ngayon dito yan. So, ito, may positive, negative dito sa baba, no? Mga kailonggo, no? No? Sana nasusundan nyo lang to, no? So, ito ngayon yon, positive, negative. Nilagyan ko na kasi ng tape to para purpose kung bakit nilagyan ko ng tape to, para hindi sila magdikit. So, kasi masyadong madikit to, masyadong magkalapit to yung terminal ng positive at saka negative nito. So, nilagyan ko ng tape para dito yung mag-shorted, no? So, ito na yun, ha. Ulitin ko ulit. Positive, negative nito ng output. Dito ngayon pupunta sa ilalim ng relay.
Ngayon naman, ito yung dalawa nito, ito yung positive ng battery at saka inverter. So yung dalawa nito, ito yung positive, no? So ito, sundan mo ha. So ito yun, pumunta rito. Yun, ito yung positive nito, dumaan yan dito. Ito. And then yung isang positive, rumekta ngayon sa DC breaker natin na positive. So ayan, no, di ba? Ito. Rumekta siya, di ba? So, ito siya. Yung positive ng breaker, pumunta rito. Yung positive ng power, pumunta rito. So, yung tinatawag na relay, no? So, sana susundan nyo to, no, mga kailonggo, no? So, yun lang naman ang setup ng ating mini off-grid setup, no? So, malaking bagay ito, no, mga kailonggo, no, pagka meron tayong ganito, no? Kahit mawalan tayo ng kuryente sa bahay, meron tayong kuryente pa rin dahil meron tayong setup na ganito na walang gagamit ko ka kuryente. So, yun lang, mga kailonggo, no? Sana ay naintindihan nyo, no? Palambing naman ako, like and share and follow naman tayo. Okay?